Kaya ang ating pagsiset ng amperes ay didepende rin sa sukat ng ating electrode. Kaya nga po kung makikita nyo, pagka bumili kayo ng, ng welding rod na isang kahon, makikita nyo sa likod may nakasulat mga ideal na pagset ng amperes. Yun ang amperes na makakatunaw ng iyong bakal sa welding rod. Diba? Halimbawa ito, ito po ay two point five millimeters. Ayon sa nakasulat dyan, sixty to ninety amperes ang makakatunaw dito. So pag isinet mo to ng fifty or forty, hindi na to sisindi. Gets nyo po? Kasi makapal ang bakal niya eh. Hindi siya makakatunaw nito. So dapat siyang ilagay sa set kung saan matutunaw ang iyong electrode. Tama? Ngayon, kung ang electrode mo ay isinet mo sa welding machine mo sa ampere na ninety to one hundred, tapos, ang i-weld mo naman, ang kapal po nito ay one point five. So, ito po ay mas manipis kaysa doon sa ating welding rod. So, ano i-expect mo mga best friend? Talagang mabubutas ito. Bakit? Kasi ang kapal nitong ating tubo ay one point five, tapos ang kapal naman nitong electrode ay two point five. Eh, isinet natin ang ating welding machine sa two point five. Ang kaya niyang tunawin ay two point five na welding rod, tama? Eh, one point five lang yung i-weld mo. Anong mangyayari? Mabubutas talaga. Kaya basically, dapat ang electrode natin kapag magwe-weld tayo ay mas manipis doon sa ating bakal.